Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Isa sa pinakakinakakatakutan noon ng mga sundalong Amerikano ay ang madestino sa bansang Iraq noong kasagsagan ng kanilang kampanya para supilin ang mga pinaniniwalaan nilang kalaban hindi lang ng Amerika kundi pati na rin ng mga kaalyado nila. Bilang lalaki ay para bang kaakibat na nito ang pagkakaroon ng pangarap balang araw na maging isang sundalo. Siguro ay nakakamanghang tingnan para sa mga batang lalaki kapag sila'y nakakakita ng mga uniformadong kasundaluhan na hawak-hawak ang kanilang mga baril at animoy nakahandang lumusob sa kuta ng kalaban sa kahit na anumang oras. Kagaya ng ibang batang lalaki ay hindi na iba ang pangarap ni Christopher Scott Kyle, isang decorated United States Navy SEAL sniper. Nakapagtala si Chris ng 160 mga tinodas ng mga kalaban habang ito'y nasa serbisyo. Pinanganak noong April 8, 1974 sa Odessa, Texas. Sa edad na 8 taong gulang ay niregaluhan na si Chris ng kanyang ama ng kanyang kauna-unahang rifle at kalaunan ay binigyan pa ito ng shotgun at naging kapartner ng kanyang ama sa pangangaso ng mga usa at iba't ibang klase ng ibon. 1998 nang magdesisyon si Chris na pumasok sa Marine Corps, pero nakumbinse ito ng isang Navy recruiter na subukang mag-training sa Navy SEALs imbes na sa Marines. February 10, 1999, nang nag-umpisa nang mag-training si Chris sa napakahirap pasukin na mundo ng Navy SEALs. Muntik pa sanang hindi matuloy ang pangarap ni Chris nang i-reject ito ng SEALs dahil sa may natagpuang implant sa kanyang braso. Ito ang nilagay ng doktor sa braso ni Chris noon matapos itong madisgrasya noong siya'y isa pang professional bronco rider. Buti na lang at nagawa ng paraan at nagpatuloy ito sa kanyang training hanggang sa nakumpleto niya ito. Noong August of 2001, kaagad na napabilang si Chris sa SEAL Team 3 Sniper Element at walang takot nilang tinugis ang mga kalaban sa iba't ibang lugar sa Iraq. Lugar na kilalang pinupugaran ng mga kalaban kagaya ng Ramadi at Fallujah. Naging kampante at tumaas ang mga moral ng mga sundalong nakakasama ni Chris sa kanilang mga misyon dahil alam nilang palaging nakabantay si Chris sa kanyang pwesto para kaagad maitumba ang kung sinumang kalaban na magbabalak na tudasin sila. Ilang mga snipers ng kalaban ang pinabulagta ni Chris gamit ang kanyang rifle, kung kaya't kinakakatakutan siya ng mga kalaban sa bawat lugar na kanyang mapupuntahan. Dahil sa kanyang kasikatan ay Iba't ibang mga pangalan ang ibinigay sa kanya, kagaya ng The Legend, Devil of Ramadi, at American Sniper. Apat na tour of duties ang nakumpleto ni Chris Kyle bago ito magretiro sa serbisyo noong 2009. Kumpirmado ng Pentagon ang bilang ng mga natodas ni Chris Kyle habang siya ay nasa serbisyo pa. Umabot ito sa 160. Nalampasan ni Chris ang dating record noon na naitala ng iba na 109. Dahil sa kanyang ipinamalas na galing sa kanyang trabaho, ay pinarangalan siya ng mga medalya gaya ng Silver, Star Bronze at Navy and Marine Corps Achievement Medal. Matapos ang kanyang pagretiro ay naging presidente ito ng Craft International, isang tactical training company para sa US military and law enforcement communities. 2012, nang lumabas ang libro patungkol sa autobiography ni Chris na may pamagat na American Sniper. Ikinwento ni Chris Kyle ang kanyang mga naging eksperyensya sa Iraq bilang sniper at ayon sa kanya, hindi daw siya kailanman nagkaroon ng pagsisisi sa kanyang naging trabaho bilang sharpshooter dahil kailangan daw niyang gampanan ang kanyang obligasyon para maprotektahan ang mga Marines na kanyang kasama sa kanilang mga misyon. Sumikat ng husto at nakilala pa ng tuluyan si Chris Kyle matapos marilis ang kanyang libro. Kung gaano karami ang na-impress sa kwento ng buhay ni Chris Kyle, ay mayroon ding iba na hindi naniniwala sa iba pang mga statement ni Chris Kyle na kanyang isinulat sa kanyang libro. Kagaya na lang noong January of 2009 kung saan ayon kay Chris ay na-hold up daw siya ng dalawang lalaki sa Dallas. Sinabihan daw niya ang dalawang hold-uppers na kukuhanin lang daw niya ang susi ng kanyang sasakyan para ibigay sa kanila. Pero kargada daw ang kinuha niya at kaagad na binira ang dalawa. Ayon sa mga kritiko ni Chris, wala naman daw na ipabalitang may nangyari na ganun. Pero nanindigan si Chris na nangyari talaga yun at may kuha pa raw ito ng CCTV. Inaresto pa nga raw sana siya ng mga rumisponding pulis. Pero hindi na raw sila nagpursige nang malaman nila kung ano ang kaugnayan ni Chris Kyle sa gobyerno. February 2, 2013. Nagulat ang lahat ng mga nakakakilala kay Chris Kyle kahit sa ibang panig ng mundo nang maipabalita itong todas na. Kasama ni Chris na natodas ang kanyang kaibigan na nagngangalang Chad Littlefield. Kalibre 45 ang nagpatumba kay Chris. Samantalang 9mm naman kay Chad. Ang salarin, ang labas-masok sa mental hospital na dating miyembro ng US Marine Corps na si Eddie Ray Routh. Dahil sa eksperyensya sa trabaho bilang Marine ni Eddie Ray ay naapektuhan ang pag-iisip nito. Gumagaling pansamantala, pero bumabalik na naman sa dati paminsan. Palagi itong dinadala ng magkaibigang Chris at Chad sa firing range para sila ay makapag-practice. Pero ang hindi nila alam na siya pala balang araw ang tatapos sa kanila. Matapos ang insidente ay nagbigay ng pahayag ang salarin na si Eddie Ray. Ayon sa kanya, dinala daw siya ng magkaibigan sa shooting range at habang nakaupo raw siya sa likuran ng truck, Ay hindi raw siya nila kinakausap kung kaya't pinaputukan niya raw ang mga ito. Nasentensyahan si Eddie Ray ng habang buhay na pagkabilanggo at walang pag-asang mabigyan ng parol. February 2, 2015, nang idineklarang Chris Kyle Day ang araw na yun ng gobernador ng Texas na si Greg Abbott, palatandaan sa pagkilala nila sa naging ambag ni Chris Kyle sa bansa at sa lugar nila na Texas. Sino ang mag-aakala na magtatapos lang pala ang buhay ng isang bayani sa kamay ng itinuring nilang kaibigan at kapwa pa naglingkod sa bayan? Napakaraming buhay na naisalba si Chris Kyle sa panahong siya ang nagsilbing mata ng kanilang hanay para masigurong maging matagumpay ang bawat misyon na kanilang ginagampanan. 2014, nang ipinalabas sa sinehan ang pelikulang dinirek ni Clint Eastwood na pinamagatang American Sniper. Hango ito sa buhay ni Chris Kyle na tinawag nilang the most lethal sniper in US military history. Pumalo sa takilya ang pelikulang ito sa budget na $59 million US ay nakapagtala ito sa box office ng $547.4 million US. Ikaw, gusto mo bang maging dekalibreng sniper kagaya ni Chris Kyle? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.